Ang Alamat ng Pinya two point oh, Ang Babaeng Laging Naghahanap. Ang lugar kung saan ito nangyari, Barangay Gumamela, Balayan, Batangas, present day, Philippines. Kung saan malakas ang wifi at lahat ay may TikTok. Ang ating bida, si Nina, fifteen-year-old na student, kilalang kilala sa dalawang bagay. Sikat siya dahil sa kanyang viral dance covers at legendary katamaran. Ang kanyang paboritong linyahan? "Ma, nasan yung remote? Ma, pakikuha nga ng charger. Pagod ako. Ma, tubig naman. Nag-e-edit ako ng vlog." Si Aling Minda, ang nanay niya, ay isang mabait pero pagod na tindera. Nasa kanya na ang lahat. Siya ang naglalaba, nagluluto, nagbabantay ng tindahan at pinapakain pa ang kambing ng kapitbahay. Samantalang si Nina, scroll ng scroll. Ang simula ng lahat. Isang araw, habang nagluluto si Aling Minda, tinawag niya si Nina. "Anak, pakikuha nga yung sibuyas sa kusina." Sumagot si Nina, hindi man lang tumingin. "Ma, kaya mo namang i-grab yan, di ba? Naka-airplane mode pa legs ko." Boom! Pumutok ang hininga ni Aling Minda. Buong lakas ng loob, sumigaw siya. "Nina, sana magkaroon ka ng maraming mata para ikaw na mismo ang makakita ng lahat ng hinahanap mo." Isang malamig na hangin ang pumasok sa bintana. Nag-glitch ang cellphone ni Nina. Tumigil siya sa pag-scroll. Napatingin sa kawalan. Kinabukasan, pagkagising ni Aling Minda, wala si Nina sa kwarto. Pero sa bakuran, kung saan siya laging nakahiga na may iced coffee at mahina ang signal, may isang kakaibang halaman na may spiky na buhok at maraming maliliit na mata. Oo, si Nina ay naging isang pinya. Walang wifi, walang TikTok, pero maraming mata. Perfect sa paghanap ng remote, charger, at sariling konsensya. Sa kasalukuyan, pinipila na na ngayon ang influencer pineapple sa Barangay Gumamela. May chismis na kapag hinawakan mo ang dahon niya at bumulong ng, "Nina, nasaan na yung remote?" Gumagalaw daw.
Aral ng kwento. Kung may oras kang mag-scroll, dapat may oras kang tumulong. Sa panahon ng cellphone at wifi, huwag kalimutang tumulong sa bahay. Dahil baka sa sobrang iwas sa gawaing bahay, ikaw ang mag-unroot sa lupa forever.